Ayan po, ito po ang ginagawa namin dito sa Kuwait. <laughs> Namamasura po kami. Wala kaming hanger. <laughs> Oh, di ba? Bibili mo pa ba yan? Kung pwede mo naman kunin ng libre. Ayan, tinatapon lang po nila yan. Yes, tinatapon lang po nila yan. Napakadami. Ayun, madami po kaming nakuha actually. Oh, sino ka dyan? Aesthetic.
Synthetic na hanger.
<laughs> Okay.
Bebenta ko to, miss ingat
Dito lang yan sa Kuwait. Oh, di ba? Libreng mamulot ng hanger. Sige lang, kuya. Push mo yan. <laughs>
Kumari yun.
Alright.
Wala yung antok ko, gago.
Oh, nawala yung antok na isa dyan.
Ah, ano kayo ah? Paparni-parni pa kayo ah.
Nakapag-hanger. Eh, si kuya nakakuha ng lights. Anong gagawin mo dyan?
Siyempre, lights na yan. Gagawin mo dyan.
<laughs> Paano pailawin yarn?
Bye!
Ano? Tayo na. Uwi na tayo.
Mare, tara na.
Oh, let's go, babush.